Meron ako i-share sa inyo na sekreto. Ito nasa loob lang ng utak ko sa mahabang panahon, hindi ko talaga inilalabas. Yung Project one M, hindi lang yun Project one Million. Walang sense na bigyan ka ng pera. Hindi naman pera problema mo eh. Ang target ko, isa-isa kayo.
I would rather die as a hero, telling the truth to the Filipino people, rather than die in vain.
Yung Project one M, kung hindi nyo napapansin, ang hashtag ko dun, Project one M. Pwede naman Project one Million. Diba? Pwede yun eh. Pwedeng Project one Million. Actually, tinignan ko yun, okay din yung hashtag na Project one Million. Pero, nilagay ko as Project one M. Hindi lang kasi Project one Million yun. Ito, exclusive lang ito sa inyo. I will reveal how my mind works. Yung Project one M, hindi lang yun Project one Million. Supposed to be, that's Project one Man. Ang ibig sabihin, isa-isang tao. Hindi nyo napapansin, pag nakikipag-usap ako sa inyo, Pilipinas, oo, sige, tinatawag kitang Pilipinas. Pero it's as if parang ikaw lang mag-isa yung kausap ko. At tayong dalawa lang ang magkausap kapag nakaharap ka sa akin sa screen. Hindi mo napapansin yun? The idea behind is, oo, gusto kong magkaroon kayo ng isang milyon. Pero I am not talking to you as an entire country. I'm talking to you as one man. Isang tao ka, nakausap kita, at gusto kong magkaroon ka ng isang milyon. Ang target ko, isa-isa kayo. Hindi yan isang buong bansa. Kasi para maiayos mo ang isang buong bansa, kailangan mo munang maiayos yung mga tao sa loob ng bansa na yun isa-isa. Tapos yung dami ng mga tao na magiging maayos yung buhay nila, sila rin yung dami ng mga tao na tutulong. Tapos yung dami ng mga tao na yun, yun ngayon yung bubuo sa isang maayos na bansa. Yun ang plano. Get as many man as possible. One man at a time. Project One Man. Isang tao kada pagkakataon. Every time makikipag-usap ako sa'yo, isang tao ka nakausap ko. Tatawagin kitang Pilipinas para lang alam mong merong iba pang mga kasamang kausap ko din. Pero ang kausap ko, ikaw talaga personal. Ang gusto kong mangyari, ikaw, nakausap ko, maiayos mo yung sarili mo at tutulungan kita sa paraang kaya ko. Hindi kita bibigyan ng pera. Walang sense na bigyan ka ng pera. Hindi naman pera problema mo eh. Ang problema mo, ito, ito. Yung isip at saka yung puso mo hindi nagtutugma. Marami kang gustong mangyari sa buhay mo, pero sa dami ng mga bagay na nangyayari na sa buhay mo, hindi ka makagawa ng bago. Na dahil sa iba't ibang mga bagay at sa iba't ibang mga nangyayari, minsan nakakalimutan mo na yung pangarap mo eh. Nakakalimutan mo na kung sino ka talaga. Ang gusto kong mangyari, yung pangarap ko, yung makapag-ayos ng bawat tao, isa-isa. Yung maiayos yung buhay mo, yung mabigyan ka ng magandang kinabukasan, isa-isa. Na mangyayari lang yun kapag tinulungan mo sarili mo. Ibigay ko sa'yo lahat, libre lang. Wala kang babayaran sa akin. Hindi naman ako katulad ng mga ibang influencer. Sige, tulungan kita, ayusin ko buhay mo, bigyan mo ako fifty thousand, bigyan mo ako one hundred thousand. Hindi na, sa'yo na. You get to keep all the money. Sa'yo na lahat ng pera. Ang kailangan ko lang, yung panalangin mo. Sana maalala mo ako. Magandang magandang gabi sa'yo, Pilipinas. Mahal na mahal kita.